Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! <laughs> Charot! Dito sa bahay ng kapatid ko, lahat ng tao dito sobrang busy. Yung pamangkin kong dalawa, si Verlyn at Bibay, ay hindi pala si Bibay. Dalaga na pala siya. Jovelyn pala. <laughs> Charot. Third year college yung isa, si Verlyn, at yung isa, fourth year college, fourth year high school si Bibay. Ay, Jovelyn pala. <laughs> Ang bilis tumakbo ng panahon. Malaki na sila. Maaga silang umaalis. Si Oliver at Jovelyn maaga gumagayak na. Yung papa niya pumapasok sa work at si Jovelyn sa school. At ang huling-huling pumapasok ay si Verlyn. Magaling kumanta yan, manang-mana sa akin yan, charot! <laughs> Kaya walang tao dito sa bahay. Tatlo lang kami, si Hipag Jocelyn at si Mama syempre at ako. Pero busy rin sila. Mga kalabs, meron na naman akong magandang balita na i-share sa inyo. Galing kay Ama. May mga sandaling ilalagay ka ng Ama sa sitwasyong wala kang pagpipilian, kundi ang magtiwala sa Kanya. Bigyan mo ng mabuting dahilan ang Ama upang tuparin niya ang iyong panata. Simulan mo sa pagsunod. Kung nais mong taglayin ang payapa at panatag ng puso, matuto kang magpatawad. At kung mabigat man ang pagsubok, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil kasama natin si Ama. At Ama, anuman ang sitwasyon ng aking pagdaraanan, ikaw pa rin ang lalapitan at pagtitiwalaan. Mabigat man ang pagsubok, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil kasama natin si Ama.
Minsan, kailangan mong magpakumbaba. Hindi dahil sa ikaw ay mali, kundi dahil sa ikaw ang mas nakakaunawa. Huwag kang matakot magkwento ng problema sa Diyos. Siguradong hindi ka niya ikukwento sa iba. Hindi karera ang buhay. Huwag muna nating pilitin ang hindi pa para sa atin. Hindi lahat ng mahirap sa buhay ay hindi pinagpapala. Karamihan ay sinusubok lamang upang ihanda sa napakasaganang biyaya. Kapag sanay ka na sa hirap, hindi ka basta-basta matutumba sa problema. Minsan nga nakukuha mo pang tumawa kahit ang bigat na. So mga kalabs, yan po ang may share ko sa inyo. Nawa may natutunan po kayo kahit konti. <laughs> Charot! Hindi nga po. Masaya na po ako kahit paano may natutunan po kayo. Bilang guro or teacher po dati, masayang masaya na po ako na nakapagbahagi po ako sa inyo. Kahit stroke na po ako. Alam niyo po, 3 taon akong hindi nakakapagturo dahil po sa sakit ko. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa. Gagaling pa ako basta bukal ang puso mo kay Ama. O, paano? Hanggang dito na lang ulit. <laughs> Charot! Sa ibang araw na lang. At marami pa akong isi-share sa inyo. Mga magandang balita galing kay Ama. At sisikapin kong mailahad sa inyo ang mga natutunan ko. O paano, magpapaalam na ako. Ay, siya nga pala, may nakalimutan na ako, mga kalabs. Please subscribe my YouTube channel, comment, and share. Ay, nakalimutan ko, hindi pa pala.